Hello, good evening guys. Gabi na, pero ayaw pa namin magpaawat. It's already 9 p.m. in the evening at nandito kami ngayon sa Highlands Park, Legazpi City, Albay.
Hi, Doggy! Sinasalubong mo kami?
Saro po ini sa magayon na lugar digdi sa Albay. Kaya ano pa? Kung sain ang magayon, dumanon ta na.
Dinuman mi na.
Tara, pasok tayo sa loob.
Lalo na sa loob dyan, to. Maganda na.
Kung sain ang magayon, dinuman mi na. Highlands, Legazpi City.
Dito tayo ngayon sa Highlands, Legazpi City, guys. Ano ba yun? Yung ano, ano yun? Ah, tsaka ni Barbie, Barbie.
Puro ka lang video, tapos mamaya naman picture.
Ay, ang ganda na kasi may mga ilaw.
Ay, cute nyo naman. Sakto, napuntahan namin may banda ngayon.
Maganda kasi may banda. Kaya ano, maganda kasi may banda sila. Kasi Sunday ngayon, guys, maraming tao. May banda kasi. Nakaka-refresh. Hindi mo naman yan, ano?
Tanaw mo dito yung buong Legazpi City. Ayun oh, daming ilaw.
Hindi, mas maganda gabi. Ma-appreciate mo.
Isa sa mga gandang pasyalan dito sa Albay ay ang Highlands Park, Legazpi City is located at Barangay Estanza, Legazpi City, Albay. Makikita mo dito ang breathtaking view ng Mayon Volcano and the overlooking of the city. Kaso gabi kami pumunta, so hindi namin nakita yung view ng Mayon Volcano. But makikita mo ang overlooking view ng city ng Highlands Park in Legazpi City may be one of the best go-to places, especially if you want to get drinks and unwind with your friends.
Spend with the quality time with your friends, family, or even a lover. This is the best place to unwind and relax. Kasama pa rin pala namin guys yan ang Our Adventures. Ma-appreciate mo talaga siya paggabi kasi sobrang daming ilaw niya at napakaliwanag at napakaganda ng view. Sulit. Meron din dito mga food park and the best place to hang out with your friends and loved ones in Legazpi. Thank you for watching, guys!